At ito na yung pasulya ay luto na. Ayan na. Ready to serve. Hello, hello mga palangga at mga ka-O F W. Good morning, good afternoon, at good evening po sa lahat kung saan man aabot ang videong ito. At sa videong ito ay maghihimay ako ng Baguio beans dahil ito ay order ng mga mama kibir. Dahil dito sa bahay namin ay wala kaming lalaki or wala kaming baba na nakatira dito. Puro kami babae except sa aming driver. Kaya habang wala pa akong trabaho sa aking amo, dahil hindi pa siya umalis papunta sa kanyang trabaho, ay tutulong muna ako dito sa kitchen. O, diba? Ang gagawin niya ngayon ay marag pasulya at ang gina-, gagamitin niya ay fresh na Baguio beans. Dahil nung nakaraang nag-Jamia si Mama Kibir ay nakabili siya ng Baguio beans. Kaya ito ang ating ganap for today. At mamaya, inshallah, ay papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng isda. Kasi ang partner nito ay piniritong isda na nuwebe. Yung mahabang isda. Yung binidyohan ko rin nung nakaraang ano ko, vlog ko. Ayan. Pag walang fresh na ganito na Baguio beans, pwede din naman yung frozen. Yung nabibili sa merkado or sa supermarket. Ayan. Ganyan lang. Isang subo lang ba? Ayan. Ganito talaga ang buhay-buhay.
Habang wala pang kaano, wala pang trabaho dun sa amo. O, diba? Kamusta, kamusta ang lahat-lahat? At andito kayo sa Middle East. Mag-ingat-ingat tayo sa sobrang init. Kahit saan man ngayon mainit. Kahit sa Pilipinas, sobrang init daw sa Pilipinas ngayon. Inom tayo ng maraming tubig para hindi tayo ma-dehydrate. At dito din pala kakain si ano mamaya, yung kapatid ni Mama Kibir na lalaki. La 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 la. Mamaya pag ano, pag andito pa ako mamaya, pag magluto yung tagaluto namin, ipapakita ko sa inyo kung paano niya ito lutuin. Imarag niya lang man to. Ayan. Ah, diba? Another day, another hamon sa buhay bilang isang O F W dito sa gitnang silangan. Laban-laban lang para sa pamilya. Fresh kasi siya. Mm. Fresh na Baguio beans. Kayo, anong, ano, anong luto ang gusto nyong iluto dito sa Baguio, fresh Baguio beans? Masarap din tong adubuhin. At ito na yung ano, Baguio beans. Tapos ko nang himay-himayin at mamaya ay ipapakita ko kung paano ito lutuin na marag pasulya kung tawagin dito.
I believe I can fly.
At dahil andito pa ako sa kitchen, naabutan ko siyang magluto ng marag pasulya. Ipapakita ko din sa inyo kung paano siya magluto ng marag pasulya. Ayan, kaunting mantika dahil yung mga amo namin ay ayaw ng mamantika. Nilagyan niya ng garlic at saka ang puting sibuyas at saka ginger or luya.
Ginger.
Huwag niyo lang pansinin yung chula namin kasi hindi pa kami nakapaglinis.
Hmm.
Marag pasulya, kamatis, at saka parsley,
Parsley and and ano ba yung kusbara?
kusbara. Hindi ko alam sa English kung anong kusbara dahil. Comment down below na lang. Ganyan lang ang pagluto.
Ah, kusbara. Coriander.
Ah, uh, for, yan na yun.
Coriander leaves.
Ang sarap ng aroma. Ano pa lang yan ah. Ay, maglalagay na siya ng baharat.
Baharat. For spices.
Spices. Yan ang spices niya.
Cumin.
Cumin powder.
Black pepper. Asan na yung takip nito? Pepper. Turmeric. Asan na yung ano?
E-mekos-mekos.
Turmeric. Cardamom. Mm, coriander powder. And cinnamon powder little.
E-mekos-mekos ulit.
Tapos,
At nilagay yung fresh na Baguio beans. E-mekos-mekos lang yan.
tapos, saan na yung, oops, nahulog pa.
Tapos, tomato paste.
And then,
Bawat kusinera ay may kanya-kanyang paraan kung paano magluto. Kaya ito. At saka cubes. Ganyan. At imekos-mekos mo na yan. Dahil ito ang order ng isang Mama Kibir. Dahil dalawa ang aming Mama Kibir sa bahay na to.
Pwede na.
Takpan at hintayin kumulo. At, ay paano kumulo? Eh, walang tubig. Kasi yung Baguio beans ay mag-produce na ng tubig at lalagyan ng ano, um, binilend na kamatis. Na. Imekos-mekos ulit, ayan. Diba? Ilagay ang kamatis na fresh, binilend at ilagay. Yan na yung magiging ano niya, tubig niya. Ay, lalagyan pa ba ng tubig yan?
Oh, hanggang sa lumambot yung beans.
Ayan na, nalagyan na ng tomato fresh. Yan. Kumukulo na siya.
I believe I can fly.
At ang update sa pasulya ay ito na, Charan. Malambot na or hindi pa?
Alanganin pa.
Alanganin pa siya. Pasulya. Yeah. Oh, diba? Kailangan kasing i-mix, baka masunog yung sa puwitan niya. Malambot na kaya to? Konti pa. Kasi dapat malambot na malambot yan para diretso lunok.
I believe I can fly.
At ito na yung pasulya ay luto na. Ayan na. Ready to serve.